So what's up mga keepers, and for this video yan, mag-update tayo ngayon. Yan, date February nine, two thousand twenty-five. Yan, update tayo dito sa ating backyard. Papakita natin yung ating mga isda dito sa K B Keepers backyard. Yan, dito muna tayo mag-umpisa sa ating mga P K B M. Yan. Yan yung P K B M natin. Meron tayo dyan na red eye. May male tayo dyan na red eye. Oh. Yan. Then nilagyan natin ng dalawang glitter eye na P K B M. Yan. Ito muna tayo sa ating mga breeder. Yan. Yan. Yan yung mga breeder natin sa P K B M. Di pa naman siya gaanong breeder talaga. Yan yung mga gagawin natin na breeder size. Yan o. Yan dito wala itong laman. Yan, ito may isang juby dito. Then dito yung pwede natin tong for swap. Yan. Naghahanap tayo nitong pang swap sa mga tropa natin yan ng mga fish keeper. Yan, mga, baka gusto yung P K B M, short body glitter eye. Ito naman yung veil tail natin. Yan o. Dito rin tayo dito sa ating veil. Parang buntis na yan o. Ito pa, ang mga ito natin. Cheetah. B K B M. Wala pa tong laman na tatlong ito natin. Aquarium. Golden blue tail natin dito yan. Siyempre, meron tayo dyan. Available. Yamabuki, yan o. Mga Yamabuki natin. Yan. P K B M pa. Ito, glitter eye to. Yan, mga blue eye. Then, dito naman tayo sa ating mga reptab. Mayroon tayo dito syempre, dark choco. Yan o. Nilagyan natin ng mga male na maliliit. Yan. Para mabilis silang makapag-breed. Tagal kasi mag-drop nito. Ito, golden blue tail. Yan, golden blue tail natin. May isang fry na tayo doon select na quality. Yon. Yan o. Nandito yan. Yan, mga lemonade ninja natin. Mga gold base. Yan o. Mga lemonade ninja yan. Lemonade ninja pala to kasi may black siya. Yan. Sabi nung isa natin tropang breeder. Yan o. Lemonade. Kaya yan. Lemonade ang tawag natin dito na ngayon. Di pala to full gold. Kala kasi full gold. Yan o. Ito yung lemonade ng mga fry. Yan. Sobrang rami. Sana palaki natin yan. Yung dark choco. Ah, may P K B M pa tayo dito. Veil tail. Yan o. P K B M pa. Golden blue tail yan. Ano, mga golden blue tail yan. Kumikintab-kintab.
So yung mabugi natin dito, medyo malalaki na. Ayan oh. Medyo quality na yan. Lahat for short, short body. Ito pa. Yan. Yan dun, yan oh. Yan, wala pa tong laman. May ginugroom tayo dito. Yan, three piece na golden blue tail. Yan, ginugroom natin sa ngayon. Yan oh, tatlo. Update ko kayo dyan kapag nag-groom na natin yan. Yan oh. Tatlong maliliit pa yan. Kaya, groom natin. Yan. Ito yung full gold natin oh. Ay, ay, wala, yung mabugi pala. Ay, yung limod ninja ay. Kalimutan pa nga natin. Limod ninja pala to. Yan. Ito lang yung ating update sa ating backyard ngayong February nine. Yan. Happy fish keeping!